Isa nga ang chicken pastil sa gusto laging baunin ng dalawa ko. Ito nga pala yung version ko na gustong gusto nila. Naggisa nga lang ako ng sibuyas sa may konting butter at oil, tapos nilagyan ko rin ng maliit na luyang dilaw. Tapos yung chicken na ginadgad ko na after mailaga. Breast part nga pala ang gamit ko. Nagbabad na rin nga pala ako ng atsuete sa mainit na tubig. Tapos salain at ibuhos na rin sa chicken. Halu-haluin lang, pwede nang lagyan ng pampalasa. Lagyan ng pamintang durog, konting betchin, Knorr seasoning, at pagkatapos kung kulang pa sa alat, lagyan lang ng konting asin. Sa mahinang apoy, takpan lang at hayaang maiga ang sabaw at manuot sa chicken ang lasa. Tikman din kung anong kulang sa pampalasa at kayo na lang ang bahalang mag-adjust. Try nyo na din, baka magustuhan ng mga kids nyo.
Oh, wow!
Yummy!